Good evening. Welcome to my channel. Ito, nagpipray ko po, po tayo ng galonggong. Alright. Para sa hapunan. Ito. So, yun. Yan na yun napiprito po kami ng galong gorns, so, Tapos with sigang na baboy. Painitin ko ito. Mamaya-maya kod eh. Yun. Ito ni kuya na galong gorn, Pa, ayaw ko Tatatikang doy. Wait lang. Ayan. Dami daw ni Dodoy. Bahala na ako daw. Talsik daw ako. daw O. Oh. Ayan. Ito yung paborito ni Kuya. Ay! Ay! <laughs> oh, yan. Ang baby kong nagmamadali na. Ay! Ganda-ganda daw siya. O, oh, princess daw siya. Princess. Yung princess. Si papa. Si papa lang. O, oh, si papa lang? Yes, yeah, si papa. Oh, wait lang. Oh, may init yan ha. Ngayon, ang gugulo kasi ito si... Ayusin. Hey, hey, hey. Yan, kakain na. With mango. Hey, baba. Đây tổng con with sabao Alright Picnic picnic Nhớ nó Và lật nhân rồi Yummy yummy Ui sabao Ba, ao, mê gấu, Diyos ko. Kain na po tayo kain. Yan. Kain na po. Oy. Ah, <laughs> yummy. Yes, yummy. Mommy go. Yes, go. yummy. Kain na po tayo guys.